Hello guys, magandang buhay! Ang pag-uusapan natin sa video na to is kung paano tayo kumuha ng etravel departure or arrival card o yung tinatawag nating etravel card. Isa ito sa mga requirements o kailangan kung tayo pauwi papuntang Pilipinas o di kaya pabalik galing sa Pilipinas papunta sa ibang bansa. Kung isa ka sa mga O F W na gusto mong kumuha pero hindi mo alam kung paano at saan pwedeng kumuha ng etravel card, interesado ka at gusto mo malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako. Sa mga pauwi dyan papuntang Pilipinas o di kaya pabalik mula sa Pilipinas papunta sa ibang bansa, may mga requirements tayo na kailangan i-comply. Bago nila tayo hayaang makasakay sa eroplano, of course, kailangan natin i-comply ang lahat ng requirements. Nandyan yung kailangan natin ng ticket, andyan yung kailangan natin yung valid passport, kailangan natin ng visa, kailangan natin ng health card, kailangan natin ng O W A membership sa mga pabalik galing sa Pilipinas papunta sa ibang bansa, at yung tinatawag nating etravel card. Okay? Sa video na to, tututok tayo sa etravel card o yung tinatawag nilang etravel departure or arrival card. Okay? Paano natin siya makukumply at saan natin siya pwedeng makuha? Makakakuha tayo ng etravel departure or arrival card o yung etravel card through online registration. Dati guys, magpi-fill up tayo ng form upon arrival o di kaya ay magpi-fill up tayo ng form while nakaupo tayo sa aeroplano kung tayo paalis galing sa Pilipinas papunta sa ibang bansa. So sa ngayon, ginawa nila itong online para sa mabilisang proseso at mabilisang encoding ng ating mga personal info at ang ating travel info sa system ng P O A at maging ng immigration. Makakapag-register tayo online through etravel dot gov dot p h. Okay, iti-take note niyo guys. Remember, para hindi niyo makakalimutan yung site, etravel dot gov dot p h. Anyway, ilalagay ko to sa description sa baba para sa inyong reference. So ang tanong, kailan tayo pwedeng kumuha o kailan tayo pwedeng mag-register online through etravel dot gov dot p h para makakuha tayo ng etravel card? Okay? So pwede tayo mag-register online through etravel dot gov dot p h seventy-two hours bago tayo umalis o bago ang flight natin guys. So ibig sabihin, tatlong araw yon. So hindi pwedeng mag-fill up kayo, hindi pwedeng mag-regis-, mag-register kayo online ng mas maaga kasi mawawala ng visa. Tanging seventy-two hours lang bago ang flight, doon ka pwedeng mag-apply o doon ka pwedeng mag-register online. So ibig sabihin, from seventy-two hours hanggang three hours bago ang flight guys, doon ka pwedeng mag-register online through etravel dot gov dot p h. So after the successful re- registration, sa site mismo bibigyan ka nila ng Q R code or mag-i-email sila sa'yo, i-email nila ang Q R code, pwede mo siyang i-download sa email or pwede mo rin siyang i-screenshot lang doon sa site nila. Okay?
So, yung Q R code na yan, yan yung ipipresent mo sa immigration or upon check-in o, o kahit sino na maghahanap, kung hahanapan ka ng, uh, uh, ng etravel card, yan yung ipipresent mo, ipapakita mo kahit na naka-print siya o kahit na naka-screenshot siya o kahit nasa phone lang. Kasi babarilin lang naman nila yung Q R code. Okay? So, ano-ano ang mga info na hinahanap kung magre-register tayo online? Ano-ano mga I D ang kailangan natin i-prepare? Okay? So, tanging ang pag magre-register ka guys online, kailangan mo lang ihanda yung passport at kailangan mo lang ihanda yung ticket. Kasi yung detail ng passport at saka yung detail ng ticket, mostly, yan yung hinahanap kung magre-register ka online. Lahat ng detail na i-fill up mo dun sa form sa online ng etravel dot gov dot p h, dapat nakabase or akma kung ano man yung detalye na nasa passport at kung ano man yung detalye na nasa ticket. Dapat match sila guys. So ano-ano yung mga hinahanap na info pag nagre-register tayo online through etravel dot gov dot p h para makakuha tayo ng etravel departure arrival card o yung tinatawag nating etravel card. Okay? So unang-unang itatanong guys, yung name. Okay? Dapat yung name mo o name ng uuwi, match up, match ang spelling, match lahat doon sa passport at saka yung ticket. Okay? Kailangan mag-match up guys. Then itatanong doon yung passport number, yung birthday, yung occupation, yung citizenship, yung mobile number, tsaka yung address. Yun lang guys, pinaka-basic. Makikita mo yan lahat doon sa, uh, doon sa passport mo. So dapat yung info na i-encode mo o info na i-fill up mo doon sa form, base doon kung ano yung detalyeng makukuha mo o makikita natin doon sa passport. Then itatanong din doon yung date of departure, then yung country of destination, then itatanong din doon yung O F W classification. Okay? Yung O F W classification lang guys, dalawa lang ang pagpipilian, either land-based ka or sea-based. At higit sa lahat guys, itatanong doon at kailangan mo rin i-fill up sa form yung, uh, yung flight number. Makikita mo yan sa ticket mo guys. At saka kailangan mo rin ilagay doon yung airlines, kung anong airlines ang sasakyan mo, pauwi or paalis galing sa Pilipinas. Then, um, itatanong din doon yung airport of destination. Then after mo ma-fill up yung form guys, anyway guys, napaka-basic lang naman. Lahat ng info makikita mo sa ticket, lahat ng info makikita mo sa passport, okay? After mo ma-fill up lahat ng form, isasubmit mo lang guys. After the submission, after the approval, bibigyan ka ng Q R code sa site mismo. So pwede mo na siyang i-screenshots or pwede mo ring bisitahin yung email mo or Gmail mo kasi ipapadala nila yan doon. So doon mo siya pwedeng i-download o di kaya screenshots na lang or pwede mo rin siyang i-print. So kahit sa anong paraan, basta makukuha mo yung Q R code. Kasi pag hinanap sa'yo yun at kailangan nila ng info, kailangan na nilang barilin yung Q R code. So anyway, hindi naman kailangan, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, na kailangan barilin o kailangan nilang hanapin. Basta malaman lang nilang nakakapag-register ka na online, okay na yun. So ayan guys, ganun lang kasimple, ganun lang kadali. So sana guys, may natutunan kayo dito sa bago nating gawang video tutorial. Sa mga nagkagusto, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button. Idamay niyo rin guys yung bell all para ma-notify kayo sa susunod nating mga gagawing informative and tutorial video. Huwag mahiyang mag-iwan ng bakas or comment down below guys kung mayroon man kayong mga katanungan or more clarifications para ating masagot at mabigyang linaw kasi yun naman ang purpose kaya nandito tayo sa YouTube. Okay guys? Maraming salamat. God bless you. God bless us and God bless the world. Maraming salamat.